Mahigit sa kalahating porsyento ng mga Pilipino ang pabor sa plano ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang renewable energy sa bansa. Base sa resulta ng first quarter survey ng Publicus Asia Incorporated mula March fourteen hanggang March eighteen, nakatanggap ang Marcos administration ng sixty-eight percent approval rating para sa renewable energy, kung saan plano ng pamahalaan na maisakatuparan ang thirty-five percent ng R E sa taong twenty thirty-five at fifty percent naman sa taong twenty fifty. Una nang sinabi ni D T I Secretary Alfredo Pascual na fifty-one mula sa fifty-nine projects na inendorso sa Green Lane o minamadali ng gawin ay nasa sektor ng renewable energy. Ang fifty-one renewable energy projects ay nagkakahalaga ng one point five seven billion pesos. Lumahok sa survey ang nasa one thousand five hundred respondents mula sa iba't ibang lugar sa bansa.